So hello guys, this is Rafboy Farm Vlog. Update sa aking talong, no. So yung talong na to guys, nasa twenty-eight days na simula nung nalipat tanim. So nagpo-pruning ako ngayon guys, kasi malalaki na yung mga sanga. Kailangan, no, kita nyo yan guys, sobrang lalaki na guys. Kung pruning agad to, hindi na sana to ganito kalalaki. Yung mga bulaklak na nga, oh. Ulit lang talaga to guys, kasi hindi pa kasi natapos na damuhan kaya hindi ako makapag-pruning. Marami na rin nakabuka na mga bulaklak guys, tulad niyan. Ayan. Kasunod na mga, mga dalawang linggo lang to guys, mag-umpisa na mag-harvest to. Kasi nakakuha na yung mga bulaklak niya. Sana makaabot pa to sa magandang price guys, para makabawi agad sa mga gasto. So, ganito lang ang pagpupruning guys, no. Tanggal yung mga laking mga sanga. So ito na yung itsura guys ng napruningan ko. So ayan, lalaki na ng mga puno guys, wala nang mga sanga at dahon sa ilalim. Maganda na sila tingnan guys kasi naka-pruning na. So may mga kuha na dito guys, no? Mga toy-toy kung tawagin sa amin yan. Mga magiging bunga na yan. Dami mga bulaklak, oh, sa isang sanga. Buka na yung mga bulaklak dito. Yung doon hindi pa nadamuhan, no? Unahan. Dito naman hindi ko pa rin napruningan dahil sa sobrang busy guys. Nagtanim pa kasi ako ng kalabasa, kaya hindi na maasikaso masyado yung talong dito. Ito yung hindi pa napruningan guys, no? Hanggang doon. Papunta dyan dito.
Malaki na ng mga sanga. Yan o, kailangan na talaga i-pruning. So, so masyadong late na itong na-pruning guys. So yun lang guys, na update ko lang ang aking talong sa twenty-eight days na to ngayon, ngayong araw. So pasubscribe naman guys ng aking YouTube channel, Rafboy Farm Vlog. Pahit na rin ang notification bell para updated ka sa aking gagawin mga video. Lalo na yung gagamitin ko dito ng mga abono at chemical, lalo yung mga baguhan. So pa-follow na rin ang aking Facebook account, Kabilio Rapi. So yun lang guys, happy farming sa atin. Thank you for watching. God bless.